Happy Fiesta! Ah, alam ko naman yung nasa isip mo. Akala mo si Maris Racal. Ako lang to, day. Si Inday nyo Belinda. Nagpakulot-kulot ako kasi parang feeling ko na parang kamukha ko talaga si Maris Racal sa Incognito. <laughs> Hello! May ginawa naman ako na video para pag-usapan nyo. O, eto na nga yung kaganapan bago kami sumali sa street dancing. O, di ba bongga? At habang naghahanda nga kami, dumaan si mahal na presidente. O, ladies and gentlemen, the entrance of our His Excellency. <laughs> Alam nyo ba, share ko lang sa inyo, no? Ang bongga-bongga talaga ngayon sa Pangumagat Festival twenty twenty-five kasi halos lahat ng tribo ang gaganda, nagpaindis-indis sila ng kanilang mga ginagawa. Diyos ko! Dahil nga bida-bida ako, hindi talaga ako magpapatalo. Sabi ko sa kanila, hala, mag-wave kayo. Kunwari, nagbibideo ako para sa tourism video ko. <laughs> Halos excited na nga lahat, kaya yung group one, yung group one, yung tribo one, basta sila yung una magpe-perform, nagpunta na sila sa daan para makapaganda na sila sa digmaan. <laughs> O, sila pala yung mga taga-Kinyangan National High School, o diba, bonggahan. Costume pa lang yan, hindi na magpapatalo kasi the best man talaga sila, o. Dahil nga hindi ako mapakali sa aking kinatatayuan, nakita ko yung aking mga kumare na expired. O, andyan sila, nagayhay sila from Balud National High School. At syempre, na-shock din ako kasi sobrang ganda man ng Tribo Bugana. Yung Tribo Bugana pala ay galing sa Balud National High School. Ganda-ganda talaga sila, I promise. Kaya napapaisip na lang ako na, na sana ganito na lang kada taon, no? Kasi iba yung dating ng Pangumagat Festival. Kaya kung ako sa inyo, panoorin nyo tong video na to para magka-ideya kayo na ano bang ginagawa sa Pangumagat Festival na yan, bakit ang ganda-ganda. At hindi lang yan, dahil sa fiesta na to, nagkita-kita kami ng aking mga kaibigan dati. O, diba? Super tuwa kami. O, andito na ngayon, Tribo Bugana. In fairness, super ganda ng kanilang outfit. Outfit! Ng kanilang costume, dai. As in, ma-feel mo talaga na, oh my God, parang palipad na tayo ng balod-balod. <laughs> Kasi yung lugar namin dito na Balod ay galing pala sa salitang balod na ibon, yung lumilipad. O, sana all, di ba? Kaya yung kanilang outfit inspired by Ibong Balod. O, di ba? Sana all na lang sa kanila. Sobrang tuwa ko din kasi nakita ko yung mga estudyante ko dati sa Tribo Bugana. Sila yung mga former students ko dati. Kaya na-miss ko talaga silang lahat. O, nakikita nyo yan. May mga puno na, na lumalakad. Sana all. O, dito lang yan nangyayari sa Balod na yung puno pala ng mangga, pwede pala maglakad-lakad at may dalawang paa pa. <laughs> Nagpapakita lang yan ng mga creative, yung mga taga-Balod. O, nagayhay yung mga props men natin. O, andito na nga yung isa pang tribo. Alam nyo ba na isa sila sa mga tribo na gusto-gusto ko yung kanilang mga costume kasi parang related talaga sa Pangumagat Festival. O, di ba? Kaya sa mga manonood natin dyan, sila pala yung mga taga Salvador Arrollado Memorial High School, mga taga Pulanduta. Hindi rin sila magpapatalo dito. Oy, kasi ang gagaling din talaga nila. At alam nyo ba, sa totoo lang, parang dito ako kinabahan kasi ang gagaling talaga nila sa props parang nila, sa costume, talagang palaban na palaban. Pero syempre, ipalaban ko rin yung aming tribo, no? Yung tribo Paganita. Malamang taga dito ako. Syempre, ipaglalaban ko to na mas magaling din kami, no? Kaya kahit manalo or matalo, proud na proud talaga ako sa tribo Paganita kasi ipinakita namin yung mga best namin. Ipinakita namin kung gaano din kaganda yung tribo Paganita namin, no? Kaya no way! <laughs> Kung makapagsabi ako dito sa video, akala mo nagsali talaga ako sa sayaw-sayaw nila. Eh, tagahawid man lang ako dito ng kanilang lawbed. <laughs> Lawbed? Habang nag-voice over ako dito, napaisip na ako na ano pa yung isasabi ko sa karugtong na video kasi ang haba-haba pala nito. Kaya pagpasensyahan nyo na ha. Naghihinayang kasi ako na hindi ko isali yung video kasi nag-full storage yung cellphone ko. Kaya dapat lahat ng video ko dito i-upload ko. Dapat tanan makita ba? Lahat-lahat. At nakita ko nga yung aking auntie. Hi auntie! Ah, diba? Mga taga-Panggiranan ito. Kaya ladies and gentlemen, pinapakilala ko na sa inyo. Eto na ang tribo Padangan. Ito yung mga malakas talaga na tribo. Alam nyo ba na yung tribo na to ng Panggiranan, hindi talaga ito matalo-talo dati. As in, home of the dancers talaga sila. As in talaga, promise. Sabi ko, ano ba yung meron sa Panggiranan? Bakit ang gagaling magsayaw? Kahit bata pa lang, ang gagaling talaga nila. Sabi ko, parang gusto ko magpa magpalahi doon. <laughs> Kaya sinabihan ko na si Kapitan Nakap, baka may paikilala ka sa akin na pwede magpalahi sa akin o lahian ako. <laughs> Hello pala sa mga teachers ng Brescio at saka ng elementary sa Panggiranan. Super supportive din yung mga teachers natin, oh. At isa sa pinakagustuhan ko sa barangay Panggiranan na to kasi napaka-friendly na mga tao. Pagpunta mo pa lang, iparamdam talaga sa'yo na kapamilya ka nila. Parang pagpunta mo doon, pag uwi mo, may dala ka ng pasayan, no? <laughs> Mayaman kasi sila sa mga seafoods. Sana all na lang sa kanila. At isa pa pala sa pinakagustuhan ko sa barangay Panggiranan is napaka-supportive ng mga tao doon. Alam mo ba na kapag may activity dito sa lugar namin, tapos andyan yung barangay Panggiranan, halos lahat ng kanilang mga pumuluyo, lahat ng mga tao doon, andon, nanonood. Gusto nila makita at magsuporta. Kaya kung alam mo ba na mahal na mahal na kita. <laughs> Hindi ko na talaga alam kung ano aking idugtong sa aking voice over dito. Basta kung makita nyo mga itsura nyo, mag-comment na lang kayo dito. Ay, kasi napapagod ako sa kakaisip kung ano ba yung pwede kong isunod dito. Kasi di ko talaga ina-expect na ang haba-haba pala na nakuha ko na video. Syempre, no choice man ako, kaya dapat i-upload ko to para memories ba sa two thousand twenty-five na Pangumagat Festival. Ay, parang hindi na ako makahinga dito ah. At dahil sila na nga yung kasunod namin, syempre maghahanda na yung aming Tribo Paganita. Kaya ladies and gentlemen, ulit-ulit, ipinakilala ko na sa inyo ang Tribo Paganita. O, ganyan yung outfit namin. O, di ba? Napaka-attractive ng aming costume. Sana all. Ah, pa-smile-smile lang yan yung mga katribo ko, pero kinakabahan na yan. Pero hindi syempre, hindi nila ipapakita na kinakabahan sila. Baka mahalata ng mga judges. <laughs> At andito na nga, nag-form your line na sila para makapaganda sa digmaan. O, magsasabak na sila. O, ipapakita na nila kung ano ba yung meron sa Tribo Paganita. O, sige, maglinya na kayo sideward para maganda yung linya natin kasi yung judge andun na sa unahan, nakahangad na. <laughs> Andun pala sa taas yung mga judges namin, kaya dapat maganda yung linya namin dito. Dapat, dapat straight, straight gid. O, hi kay Mayang. O, shout out sa iyo Mayang ha. Kaya sa mga katribo ko dyan, pakihanap na lang ng mga mukha nyo dito kasi sabi nyo, picturean kayo pero wala kayong kaalam-alam na binibidyo ko kayo. <laughs> Para makita ko yung mga galaw-galaw nyo kung okay ba, kung pasado ba. Kasi kung sino may pinakamaganda na sayaw, may pa-snack sa akin.
Happy Fiesta! <laughs> Yes! Go, friends! Lumaban ka! Lumaban! Unang sabak pa lang yon. O, anong masasabi nyo? Diba? Ang ganda ng aming tribo Paganita. Hala, forward na kayo kasi may naghihintay pa na judge doon. Hindi pa tapos yung laban natin. Ipapakita nyo kung gaano kayo kagaling. <laughs> Halatang halata talaga sa mga dancers namin na napapagod na sila. Tapos, oh, wow na. Pero, ala, smile lang kayo. O, di ba, angas lang dapat, angas lang dapat para masabi sila na grabe yung mga resistensya ng mga taga Tribo Paganita. Ang lalakas talaga nila. O, sige, magpakyut kayo para ma maakit yung mga judges natin. O, isa pa, saya pa kayo ulit. Ipakita nyo sa kanila. Sige na. Yes, Mayang! Mayang! <laughs> Happy Fiesta! Happy Fiesta! O, di ba? Nag-e-enjoy talaga yung mga Tribo Paganita. Kaya sabi ko nga, isa pa, ipakita nyo pa yung pinaka-intense na performance. Isa pa nga, Tribo Paganita, go!
Pakpak! Yes! Yun ang judges. Magpasalamat. Tapos na nga kami mag-perform at ipapakita ko naman sa inyo ang Immaculate Conception Academy Tribo Habagat!
They are the Tribu Habagat with the following barangay supporters. Barangay Poblacion, headed by Honorable Eugene B.
Banban!
Amelita. Barangay Tunga, headed by Barangay Captain Honorable Francisco Rojas Junior Barangay Mapili, headed by its Barangay Captain Honorable Augusto Soto.
Joy Joy!
Barangay Mapitugo, headed by its Barangay Captain Honorable Mark Jason Babito.
Ay, ako si ano ito. Hindi na? Masunod pa kita? Gandang tipas ninda nung may unod. Dumayaman sila sa gulay.
Pag ito yung nag-intro ka, pa-intro anay tapos.
Ugani, no? Para lawig-lawig man.
Okay, yung mga nasa itaas po ng ating uh,
Pasensya nga po pala sa ibang tribo dyan kasi hindi ako naka-video sa inyo. Kasi kung sino yung nakita ko na tribo, siya lang nakuhaan ko ng video. O, andito naman yung mga taga-Hintutulo. Ang gaganda talaga nila ngayon. Kaya walang halong itchos-itchos, no? Lahat talaga ng mga tribo ngayong taon sa Pangumagat Festival two thousand twenty-five ay nag-improve talaga sila. Halos lahat ng mga tribo panalo. As in lahat. Wala kang kabigin dyan. Ay, kayo na bahala mag-intindi sa akin. Basta Perfect lahat. O, andito na nga sila. Ang haba ng dami nila. Kaya na pinagod nga kami sa aming parade-parade. Nag-snack kami dito. Oh, sana all. Pero nilibre lang ako dito, no? Baka sabihin nyo na nag-snack-snack ako dito. Oh, thank you very much pala sa Astig sa Bukid sa pag-sponsor ng aming snacks. Ay, sana all may mga ganitong friendship. Ah. Kaya sana next year, mag-enjoy-enjoy ulit tayo dito, ha? Kita-kits naman tayo ulit. Ah, ganito pa rin tayo, ah. Ha? Bye everyone. I love you. Mm.